Welcome sa lahat ng ating mga Noy Pips dyan. Gusto kong klase ng tapa, Chef.
Tuyo.
Na?
Ako rin, yan yung gusto ko.
Tingnan ko anong tsura. Wala mo nang... It's good to be back. Napakasarap ng feeling. Sir Jeff, magandang araw sa iyo.
Ay, magandang araw din po, sir.
Ah. Nako, ayan. Ah, yan, ah. Itong Lola Ely, sa, sa pagkakatanda mo, kasi ikaw ay apo na ni Lola Ely, no?
Yes, sir. Yes, sir.
Ilang taon na sa industriya ng pagkain?
Bali sa November fifteen, this coming November fifteen po, thirty-five years na po.
thirty-five years.
Yes, sir.
Sa haba ng panahon, sir, uh, ano ang mga pwede mo maikwento na pinagdaanan ng Lola Ely's? Pa- paano siya tumagal sa industriya?
Ano, sir, na tumagal to siguro sa ano yan, ah, pakikisama rin namin, tapos yung sarap ng pagkain, hindi nagbabago po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos yun, sir, ah, tulong-tulungan lang din, sir, na ano po. Bali, nabuo to, pamilya.
Okay.
Ah, pamilya din bali, sir. Kaya ganun, kumbaga, trinato din namin yung mga tao namin na pamilya. Halos lahat ng mga tauhan po namin dito, sir, parang pamilya na rin po namin. Hindi namin sila tinuturing na iba, kundi pamilya po.
Mm-hmm.
Kaya kumbaga parang ah, ang gusto namin mangyari, sir, kung ano yung pamilya namin, yung pag ano, sa mga tao at yung mga dumarating, pamilya din po namin anin po.
May ganun ang style, ano?
Opo, sir.
Kaya pala, parang uh, feel at home talaga, no?
Yes, sir. Yes, sir.
Ayan, ah. At eh, ito, uh, matanong ko kasi, thirty-five years na kayo, for sure, dumaan kayo sa pandemya, yung mga problema, di ba?
Yes, sir.
Ah, paano nyo ito na lagpasan?
Nung ano, sir, nung pandemic, sir, nagsarado kami ng ano, halos tatlong buwan din.
Uy, grabe, no?
Oo.
Mm-hmm.
Pero, ayun, sa awa ng Diyos at ano, ah, naka-survive din naman, sir, na ano, bali, yun, ah, sarado kami noon, walang kinikita.
Yan.
Pero meron din naman mga ipon, tapos may mga tumutulong din ng mga ibang mga kaibigan natin dyan na mga natulungan din po.
Yun.
Yun. Kumbaga, ah, give and take, sir.
Ganun na nag-style, no?
Oo, sir.
Sa pagkain ng Lola Ely, sa Sir Jeff, ano ang espesyal?
Ang bestseller natin, sir, yung chicken barbecue.
Mm-hmm.
Chicken barbecue, siyempre hindi mawawala yung tapsilog natin, sir. Nagsimula po kami sa tapsilog, tapos same yung lasa natin, hindi namin pinapano yun. Tapos yung boneless bangus po, tsaka yung lechon kawali, sir. Tapos hanggang nadagdagan na lang ng mga iba, yung, like yung meron tayong papaitan, sinigang na baboy, yung mga ganun, sir.
Mm-hmm.
Yun yung mga specialties natin, sir. Ano.
Eto, sir, ah, siguro uh, matanong ko lang din, naabutan mo si Lola Ely's?
Yes, sir.
No?
Ano, bata pa ako nun. Bali, siya, ano, inaalagaan din ako ni Lola Ely's noon.
Talaga.
Hmm, pinapaliguan ako nung maliit pa ako <laughs> noon.
Ayan.
Tapos ano, pero kung ano, bali dun sa lumang ah, bahay, ah, lumang bahay ko, tawagin kasi namin ito, sir, bahay ni Lola.
Bahay ni Lola.
Oo.
Okay.
Yung ano ni ba, dun sa unang bahay ni Lola, sir.
Kung nung buhay si Lola Ely, nagluluto pa si Lola Ely.
Talaga nagluluto pa.
Oo, na yun, nagluluto, nag-ano, nak- nag-ano rin siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakikialam din siya doon, sir.
Okay. Ano ang nakakamiss sa pagkain ni Lola Ely?
Yung luto niya talaga, sir. Iba yung pag siya nagluluto, tsaka iba yung lambing niya sa mga tao, sir.
Hmm. Talaga.
Oo, malambing kasi si Lola Ely, sir, eh.
<laughs> Ayun.
Tsaka ang kagandahan kay Lola Ely, sir, ah, hindi mo makan malalaman na galit siya.
Mm-hmm.
Kahit galit siya, malambing pa rin siya, sir.
Ganun ang style, ano?
Mm.
Ayan, ha.
Kaya yun yung inaano namin dito, sir, na ano, yung, kumbaga, oo, ah, kumbaga, pagmamahalan namin sa tao, sa isa't isa, sir, mga ganun.
In-apply nyo pa rin, ano? Yes. Ganun ang importante, no?
Awa.
At uh, kung sakaling gusto nila bumisita dito sa Lola Ely's, sir, uh, saan ba ito matatagpuan?
Ah, dito po sa Bangbang Felix Huertas po, ah, seventeen oh eight po, Bangbang.
Mm-hmm. Yan. Uh, normally, sir, anong oras kayo nagbubukas?
Dito lang yan. Ah, nine A M po hanggang two ng madaling araw. Oh.
Alas dos na madaling araw, ha?
Yes, sir. May mga nagre-request pa nga na pwedeng i-extend pa namin kasi yung ibang uh, customer ng mga call center, yung mga ano, dumarating sila, yung minsan sarado na.
Ba? Talaga? Mm-hmm. Sa gabi.
Mm. Kasi that before, twenty-four hours kami.
Mm-hmm.
Tapos nung nagka-pandemic, nagka-ano, eh, medyo humina nung pandemic, tapos kumonti tao nun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ngayon, okay-okay naman ulit, bumabalik na po sila yun.
Bumabalik na.
Nagre-request, nagre-request, baka pwedeng i-extend na or gawin twenty-four hours. Yun yung pinag-uusapan na po namin yan, na gawin twenty-four hours po sila.
Ito, itong Lola Ely's, ano?
Opo.
Parang round the clock na yan, sir, ano?
Opo, opo.
Ayan, ha. Sige, sir, ah, bago tayo magpaalam, bibigay ko sa iyo ang uh, camera para imbitahan sila.
Magandang araw po sa inyo po dyan, sir. Open po kami uh, from nine A M to two A M po. Dito lang po sa Bangbang Felix Huertas. Subukan niyo po ang aming pagkain at hindi po kayo mapapahiya po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta po.
thirty-five years in the making, Chef.
Tagal na.
Uh, tatlumput limang taon na at uh, tat mahigit tatlong dekada na sa industriya ng paggawa ng tapa.
Mm.
Lola Ely's dito sa Kamaynilaan. No? Saan lugar to, Chef?
Bangbang.
Ayan, at uh, tama.
Bangbang Street.
Welcome sa lahat ng ating mga Noy Pips dyan at mga kakay. <laughs> Nagbalik na po, Kuya Dex at Chef P J. <laughs> Ang daming nagtatanong dyan. Ala nila, nalubog na tayo sa bahay. Hindi ba? Joke lang.
Diba?
Anyway, uh, yan, syempre, marami lang tayo kasi inaasikaso mga trabaho at uh, marami tayong ginagawang advokasya ng aking son.
Mm.
Uh, pagtulong po talaga kasi yan ang una nating uh, ginagawa na sa ngayon. Social responsibility po namin. Chef P J at lahat na kasama namin dito sa Akin Sol Food Tourism and Adventure.
Yes, well, oo.
Syempre, uh, shoutout po sa ating mga kaibigan dyan, sa mga iba pang vloggers. Kasama natin, Chef, si, uh, syempre, A J T V Vlog, no, two point zero.
Yes. Yes, A J T V Vlog, andyan sa likod natin.
Yan ang lagi natin kasama. At si Itur. Ayan, ha, uh, nag nawiyak sa akin, Chef, eh. Lagi daw siyang binabas. <laughs> Si Bulldog. <laughs> Tawa ko ng tawa.
Iyak si Itor. Di ba, ayan. Pag wala po kasi ang Kuya Dex nyo, syempre ang inyong lingkod ay wala. Uh, si Chef P J wala din. Syempre, kaibigan nating E-Tour. Ah, ayan, at Sakas T V, no? Yan ang mga kasakasama po natin na tumitikim sa mga pagkain kinakain natin at uh, pinopromote po natin dito sa Akay ni Sol at sa Kuya Dex, no?
Yes. Katuwang natin na lumalabas. Uy, may dumarating pa, Kuya Dex.
Ayun, meron pa, meron pa.
Oo, dumarating.
Pasok sa... <laughs> Kaya mahabol, oh, sisig.
Uy, kailangan natin haluin agad yun.
Kita mo naman. Haluin na natin, Chef, ha?
Habang mainit.
Eh, ma malinis ba to, Chef, no?
Ito, wala. Oo, di pa nagamit.
Ayan, yan. Haluin na natin. <laughs> Andito po tayo ngayon sa Lola Ely's. Haluin ko na tong sisig habang mainit pa yung ating sizzling plate. Okay. Ayan. So, Chef, yan. Medyo kinakalakalawang na tayo sa pagbablog. Alam mo naman, matagal-tagal din tayo. Almost uh, ilang buwan na tayong hindi lumalabas ng bahay.
Hmm.
At ito nga, andito po tayo sa Lola Ely's na ang pinagmamalaki nila, Chef, yung tapsilog, no?
Oo.
Pero lahat po ng spread na nakikita yung pagkain dito, ito yung mga bestseller nila, no? Pwede nyo matikman. Sa itsura pa lang, mga noy, uh, ito yung gusto kong klase ng tapa, Chef.
Tuyo.
No?
Ako rin, yan yung gusto ko. Yung,
Dry na tapa, no? Hindi yung may parang sabaw, may sarsa.
oo.
Ayun. Even yung iba rito, tocino, ah, uh, ito, L K, no?
Chokowale.
Lechong kawali, yung sisig, Shanghai, boneless bangus, at uh, ito yung parang chicken something, no?
May Shanghai din sila.
Nakakalmo.
Chicken barbecue natin.
Parang gano'n, no?
Papaitan.
Papaitan.
Sinigang.
Yan, no? Chef, tira.
Sige.
Yan, nahulog eh. Okay. Balata ko na kagad tong tapa. Kasi kanina ko pa tinitignan kung anong tsura.
Siyempre.
Wala mo nang... Mmm. Wow.
Tap.
Solid yung lasa, Chef, ah. Tikman mo.
Tikman natin tap.
Ano siya? Old school. Mmm. Classic. Classic.
Mm.
Sarap. Okay, ah.
Lambot.
Ang lambot eh, no?
Mm.
Mm. Ito pang iba. Ngayon ako sa sawan nito. Mm, sorry, mali pa. Sausawan na may uh, suka, may sili. Sino? Woo! Yum, yum.
Tikman ulit yung kawali ko.
Tirahin mo na siya. Tirahin ko itong boneless bangus. Mm-hmm. Um.
Mm.
Yun, sa mga masarap magtimpla, no?
Sarap yung timpla niya. Mm.
Parang kay Lola eh, kay Lola Ely's, ano? Medyo classic po yung lasa ng lahat na natitikman ko, ah. Mm. Parang nasa bahay.
Tama.
Luto ng nanay, luto ng lola, yun po ang lasa. Lahat.
Para sa pagkain, chef, no? <clears throat> Ito yung masasabi kong lasa ng pagkain na hindi mo kakasawaan.
Mm.
Parang gusto mo siyang, kaya, kaya pala ang kwento rito, chef. Talagang binabalik-balikan na ng tao kasi hanap-hanapin mo yung lasa. Ganun po yun. Yan, no?
Ano itong papaitan nila? Ayaw pa kanitingnan to eh.
Mm.
Ay, sabaw.
Mm. Mapait, chef?
Bihira lang yung nagluluto ng ganyan.
Mapait? <laughs>
Totoong papaitan.
Okay. Ito, ensalada. May bagong. Bulat ng agil.
Ito yung gusto ko mga papaitan ko, Dex.
Mm. Wow. Ako nga ito.
Hmm. Lambot niya man loob.
Mandobo. Oo nga. May papait, no?
Mm.
Ilocano style.
Usual sa atin dito kasi sa Manila, ano eh.
Mm. Mm.
Parang hindi masyado nalagyan ng pait.
Correct. Ang ketchup. Hindi nagki-ketchup to Chef P J eh. Tikman ko lang kasi.
Mm, sili.
Aray ko, mainit. <laughs> Mainit yung lumpia.
Mm.
Bagong luto yung lumpia sa ngayon, chef.
Bangus.
Ah. Sarap ng bangus. Kain tapa, gusto ko eh.
Mm.
Mm. Fairness, ha? Para sa akin po.
Lasang-lasa may pagkakadaing niya.
Mm. Ang sarap ng dahil pagkakadaing, ha?
Mm. Tsaka presko pa yung isda.
Mukha, tsura pa lang eh. Hindi mukhang frozen, no?
Mm. Mm.
Yun ang importante. At dahil dyan, chef, bigyan natin yan ng double check agad, no? Ang sarap ng pagkain dito, Lola Ely's.
Ayos.
Okay ito. No wonder, chef.
Sarap.
Kaya kumakain sila Senator Robin Padilla, sino pa?
Mm.
Uh, Vice Mayor, no? Ng Maynila, si uh, Yul Servo, Vice Mayor, yan.
Mm.
Kumakain din dito.
Sa mga pinupuntahan, dinadayo din nila.
Pinupuntahan nila daw talaga to. Sino pa? Si Isko. Kumakain din, Mayor Isko, yan.
Isko, ayan. Mm.
Mga kumakain po rito, ah. Pag pumunta ka nga rito, ang dami mong makikita mga picture nila si Erap. Kumakain din dito, chef. Kilalang kilala. At na-picture na po sila sa mga iba pang uh, ano yan, mainstream media, no? Sa T V. Balik tayo sa tapa.
Oo.
Ang lambot ng tapa. Ang masarap, chef. Ang lambot.
Mm.
Ang lambot. Tapos, balansing-balanse yung alat na gusto mong lasa ng tapang malat, di ba? Ganun. Hmm.
Meron pa silang bagoong na binibigay dito.
Nga, yung ensalada, chef, eh. Ngayon ko lang ito sisig.
Oo.
Hmm.
Yung sisig nila, chef, yung wala tong mayonnaise. Yung itlog ang magiging parang pampaano mo.
Ang balapot mo.
Mapalapot. Walang mayonnaise. Classic. Uh, parang siguro ito yung, saan ba tayo nakakain nito, chef? No, minsan makakain na tayo, tawag nila eh, sisig Tagalog ba? Yeah.
Mm.
Mm. Walang mayonnaise, walang utak. Yan. Mm.
Ay, nakasisling.
Last na lang, tikman ko lang tong manok. Mukhang sweet style tong manok ah. Mm. Parang chicken tocino. Ang lasa. <laughs> Namiss kami.
Oo.
Ba?
Maganda yung pagkakaluto, yung kulay nung pagkakina ng tamis niya.
Mm. Mm, gusto ko yung ano ah. Ganda ng manok pagkakagawa. Galing ah. Biyernes ah.
Mm.
Kudos po sa nagluluto dito. Sa Lola Ely's, no? At ayan, kinuha ko na yung isang kanin ulit dito. <laughs> Nasarapan ako mga noy.
Di mo na napigilan, Kuya Dex.
<laughs> At mga kakay. Pagka kumuha ulit, ibig sabihin masarap talaga. Double check po ito. Maraming salamat siyempre kay Sir Jeffrey at uh, kay Sir Joel, no?
Mm-hmm.
Yung uh, namamahala po dito sa Lola Ely's. Kung sakaling po gusto niyo silang puntahan, bisitahin niyo sila. Diyan po sa address na yan para lang po.
Mm-hmm.
Uh, anong oras sila pwedeng bumisita, Chef, if ever, no?
From nine A M Kuya Dex to two A M. Ayan, open sila. Tsaka nasa Waze din sila.
Yun.
Hanapin lang nila, Lola Ely's lang.
Oo, Lola Ely's na. Mm, ayan ah.
Bambang, yan yung makita ng Bambang Manila.
Bambang ano to eh, no? Manila, no?
Mm.
Yan, sa Maynila po, isa na naman kainan na isang, masatawag natin talagang classic, legendary. Lola Ely's, syempre, nag-iwan ng isang legacy sa kanyang mga apo, sa kanyang mga anak.
Masarap.
Ito ang lasa ng pagkain dito. Double check yan. Punta po natin. Suporta natin mga noy at mga kakay. Syempre, ang AKAY ni Sol Party List, huwag po rin natin kalimutan. Advokasya ang tunay, pagmamahal, galing sa puso at tulong na galing sa puso. Ayan po. Syempre, chef, ano pa nga ba? Alam ko naman, sa tagal ng vlog natin, wala ka pa rin binabate. <laughs> Ay, kasi pinagtataguan to. <laughs> At uh, siyempre, God bless you all mga noy. Uh, wala kaming hinihiling kundi maraming pagpapala. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Kuya Dex, kay Chef P J, sa lahat po ng kasama namin dito sa AKAY ni Sol Food Tourism and Adventure. Mabuhay po kayo lahat. Maraming maraming blessings. Malayo sa sakit, no, ang kanilang mga pamilya.
Yes, Kuya Dex.
It's good to be back. Napakasarap ng feeling na kumakain na naman tayo, Chef. <laughs> ilang, ilang buwan po, linggo kaming <laughs> nangayayat sa kakalakad, eh, no?
Baka mapansin nila, mga pumayat na tayo ngayon.
Again, God bless you all. Ako po ang inyong lingkod, si Kuya Dex, sa pa rin siya.
Chef P J?
Yun, nabigyan na sila pagmamahal, Chef. Para sa inyo lahat. Bye-bye.
Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol. Hinding hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.